So we have Claire here. So she's very tall. Hi guys! Nagluto ako ng pancit habhab kahapon. Tapos ngayon, after naming mag-lunch, ang dami pang tirang pancit habhab. So ngayon, inisip ko, i-share ko siya sa mga office mates ko mga Pinoy. Kaya magdadala ako sa office. So ito, ipapatikim ko sa kanila. E tingnan natin kung ano yung magiging reaction nila. So, tingnan natin. Ayan guys, papasok na ako ng office and may dala akong merienda para sa mga Pinoy kong office mates. So let's go! So ayan guys, nandito na ako sa office at napainit ko na yung habhab and nandito na yung mga office mate ko para tikman nila. So ito sila. Oh, ito si Brenda,
Ah, sabagay hindi niyo pa natitikman.
Hello.
Benson, si Mau, at saka si Rachel ang titikim. Itong si Rachel at saka si Benson ay taga Lucban din. So nag-aral sila sa Lucban, ka-schoolmate ko sila, kaya tingnan natin kung papasa sa kanila. Yan. <laughs> Brenda, tikman mo na. Nakatikim ka na ba niyan?
Di ko nga sure eh. Tikman ko na.
Sige, yan. Tikman mo, walang suka yan, pero tikman mo nang wala tsaka meron.
Parang normal lang.
<laughs> Lagyan mo ng suka.
<laughs> Try natin ng suka.
Mas masarap siya kapag may suka.
Oh, lagyan mo ng sibuyas.
Sibuyas. Ganun ba yun? Ito may suka na. Sarap.
Approve?
Yes!
Yes. Thanks, friends!
Nasa, may ano
Next natin ay si Rachel na nag-aral din sa Lucban. So, alam niya niya yung lasa nito. Gusto niya may suka kagad. Ayan.
Ang sarap may suka.
Mainit!
Init, no?
<laughs> Ano?
Masarap siya, kuya, pero mas masarap kung nasa dahon sana tapos.
Yes! Ah, tama. Good ano ka dyan. Actually, yun ang tama pagkain ng habhab. Hinahabhab siya, no, sa dahon.
Kaya lang wala tayong dahon dito.
Correct. So, si Rachel pala ay schoolmate ko. Sa Lucban din siya nag-aral. At kaklase ko yung kanyang kapatid, si Romeo. Hi kay Romeo!
Shout out sa kuya ko sa Abu Dhabi, Kuya Romeo, Kuya Nek actually, and Ate Mai, Edri and Axel, hi sa inyo.
Hello! Si Benz, taga SLSU din siya nag-aral. So, <laughs> tikman mo na, Benz. Huwag ka manginig, Benz. Okay lang yan. <laughs>
Ang init.
Mainit.
Mm.
Ayan. Ano lasa? Pasok?
Oo, masarap.
Masarap?
Mm. Kakamiss.
Parang Lucban? Parang sa Lucban?
Kakamiss. Siyempre.
Yes. Thanks, Benz.
Isa pa. <laughs>
Yan. Ang last natin na titikim ay si Mau, taga Navotas. First time mo ba titikim yan?
No?
No.
Ah, nakakain ka na niyan?
Yes.
Ah, okay.
Okay, lagyan natin ng suka. Nakain na natin to with ano dati.
Masarap siya actually sa may banana cue, eh, no?
Mm.
Mm.
Merienda.
With lumpiang gulay.
Ano? Approve?
Comment. Side comment.
Speechless. <laughs>
Matatalo niya na ang kanton.
Ay! Masarap.
Sarap.
So, ayan na lahat ng mga kumakain. Si Ben, si Brenda. Brenda, sino shoutout mo?
Hi, Mama.
Hi! Shoutout pala sa friend ko na sa taga Jersey, si Jonah. Palagi siyang nanonood ng Rappy Bee Vlogs.
Yeah.
Hi, Jonah!
Hi, Jonah. Ayan, si Reze.
Shout out kay Mama Nice. Di ka shinout out eh. <laughs>
<laughs> So, approve ang ating ano. Thank you.
Yes, salamat.
Ayan, kain muna sila. Merienda namin. So, we have Claire here. So, she's very tall. <laughs> Look, <laughs> the difference. Hi, Claire. You have a lot of fans. <laughs> Yeah. And then you have Mao finishing the pancit.
Hello!
And then you have Benson. It's almost done. Finished.
Noodles.
Yeah. So yun guys, pauwi na ako and natikman ng mga office mates ko yung niluto kong pansit habhab, and all in all, nasarapan naman daw sila kahit first time ko lang. So ayun, I'm so happy. So until next vlog po ulit. Bye-bye!